Oops, andito na naman si Uncle Tacs. Sunday nga pala, kaya gagala kami na misis ko. Nagsimba na pala kami sa Odmeta. Pagkayari, kami ay pupunta sa Karama ADCB. Dito lamang yan kay Tita's by Tita Julie's. Napakaraming pagpipilian ng mga Filipino food. Ito nga pala ay buffet sa halagang 35 dirham lang. Kaya yung ibabayad mo ay sulit na sulit na dito. Bago nga pala ang lahat, malugod akong bumabati na isang magandang araw sa aking barangay, Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. Kaya balik na tayo sa ating pagbubuffet, kaya pumasok na kami dito. Kaya ang aking kinuha ay itong crab para sa ganun sulit yung ating ibabayad. Kaya tara, kain muna tayo. Kalasa! Masarap na at nasa kalidad ang lasa. At pagkatapos niyan, ako ay kukuha ng soup, itong bulalo. Ang pipiliin ko rito yung may bone marrow para masarap. Sana wag sumakit yung batok ko. Nakadalawa na pala ako ng bone marrow kaya umulit ako ng apat. At eto, aking itataktak na. Kabisa, pero paminsan-minsan lang ito kaya sinusulit ko yung day off ko. Kaya nga eto na nga, nahulog na nga yung bone marrow. Napakalinamnam nito lalo na at napakainit. Kaya nakarami na ako ng bone marrow, siyempre magugulay naman tayo. Ang kinuha ko ngayon, toko at toge at saka ang okra. Para sa ganun may laban sa ating katawan. May halo-halo nga rin pala sila pang dessert kaya sulit na sulit talaga ang bayad mo. Kaya mga uncle, hanggang dito na lang. Ito yung Uncle Tacs. Ingat!